Isang eaglet lumabas sa itlog. Mahigpit ang hawak ng paa. Tinitigan ito ng mabuti ng ina. Pangalawang anak pa lang ito. Ang malakas ay ang panganay. Nung lumabas, curious sa lahat. Di nito alam siya ay maging hari ng langit. Dapat may agila na hari sa lambak. Di lang kapatid, kalaban din sila. Ang second baby ay mahina. Nakahiga sa lupa. Inaalagan siya ng ina. Suportahan ito. Manghuli araw-araw. Matatag mga mata. Nakita agad ang target. Nahuli ang biktima gamit ang kuko. Bumalik na may buong karga. Naghihintay mga baby ng pagkain. Masaya ang pamilya. Hindi nagtagal. Pumasok ang nag-iisang agila. Para protektahan mga anak. Mapalad di ito lumaban. Ang paglabas naging column. Bumagsak sa kaguluhan. Nawala ang asawa ng ina. Upang mapakain ang mga anak. Ang ina ay manghuli. Mga magkapatid. Nagsimula ang laban. Ang mahina ay di kalaban ang kuya. Bago pa makahinga, ginamit ng kuya ang chance. Ipinilt ang kapatid sa gilid. Ginagamit mga kuko humawak sa gilid ng bangin. At sa huli, nahulog ito sa bangin. Mga sangay bilang buffer. Nailigtas niya ang buhay niya. Lumaban ng husto. Tinatawag ang ina, pero medyo tangled siya. Lumipad papunta sa kuya. Naging ulila ang bunso. Nabuli ng mga langgam. Nanghina at tumawag sa ina. Palihim itong tinitigan ng fox. Hindi siya makakalipad. Di nito pinipiling umatras. Nagpakita ng puwersa. Natakot ang baby fox. Bago ma-recover siya, dumating isang aso. Iniunat niya mga kuko at lumaban. Magkaharap ang dalawa. Sumugod ang bata. Nakatingin sa nanginginig na agila. Nilapitan niya ito. Nararamdaman ang kabaitan ng bata. Hindi ito tumutol. Hinihaplos-haplos siya. Binalot ang agila sa jacker. Ibinalik sa secret base. Ito ay si Lucas. Years ago. Dahil sa paglalaro ng apoy, namatay ang kanyang ina. Nabuhay siya sa pagsisisi. Maging depressed. Ayaw makipag-usap sa ama. Pagtingin sa bunsong agila, itinuring ito na kaibigan. Inangalanan siya na Abel. Gutom na gutom na si Abel. Ngunit ito ay carnivorous. Tinanggihan ang tinapay. No choice. Naghanap siya ng pagkain. Nagpapahinga ang ama. Kinuha ang lunch ng ama. Tumakbo pabalik sa cabin. Gupitin sa maliliit na piraso. Masarap kumain si Abel. Masaya si Lucas. Lumipas ilang oras. Gumawang pabrikama para kay Abel. Naglaro din sila. Magdala ng ilang bulate. Ang ginawa ni Lucas. Nakikita ito ni Danzer. Gusto tulungan ang bata. Dumating sa secret base. Nagbigay ng falconry gloves. Naghanda din ng mga atay ng hayop. Sabi sa kanya, mas mabuting magbabad sa araw. Pinag-isipang magbutas sa bahay. Sumisikat ang mainit na araw. Naglabas ng ngiti sa mukha. Mula noon, kung may oras si Lucas, ilagay si Abel sa cart. Naglalaro ng damo sa lupa. Tapos mahiga ito sa katawan niya.
Sa alaga ni Lucas. Naging best friend sila. Ngayon, pag pinapakain si Abel, nakita ang kuyang agila, sa alaga ng ina nito. Nagsisimula na manghuli. Gusto din pakainin ang sarili. Parang pheasant na naglalakad. Di pa rin makalipad. Di ito pwede. Natakot si Lucas. Para matapatan ni Abel ang kuya. Nag-isip siya ng paraan. Maglakad kasama nito sa lambak. Para mapamilyar sa lugar. Gamitin ang mouse bilang pain. Nanginginig si Abel. Di gumagana ang trick. Naglagay ng hay sa baba sa lupa. Ilagay si Abel sa loob ng basket. Ginagaya ang lugar sa cliff. Inaakit siya ng pagkain. Di kumikibo si Abel. Walang choice, itinapon siya pababa. Si Abel ay naglalakad. Di ito gagana. Para marunong lumipad si Abel. Dinala ito sa lambak. Bukas na mga bisig. Subukan ni Abel na lumipad. Patuloy na paghihikayat. Matapang lumipad si Abel. Unang paglipad sa langit. Masaya si Lucas. Kinabukasan. Paggising niya. Sumugod at sumigaw ng malakas. Lumilipad si Abel sa langit. Nang marinig ang amo niya, lumipad ito pabalik. Tumalikod at lumipad palayo. Hinahanap sa lambak kung saan-saan. Sa ngayon si Abel, nakakita ng kambing. Sumugod sa biktima. Pero malakas ang kambing. Di makakalipad. Gumulong kasama ang kalaban. Natamaan sa bato. Nalaman na mahirap mabuhay sa wild. Ilang araw, bumalik siya kay Lucas. Dumating si Danzer para tumulong. Turuan si Abel ng hunting skills. Sa ilalim ng gabay ni Danzer, itinali ang buntot sa lubid. Simulate na tumakas ang biktima. May halaga ang pagtuturo. Pagkatapos ng training, natutunan ni Abel paano mag-hunt. May kakayahan na mabuhay sa wild. Ngayon, sabi ni Danzer, dapat na bumalik si Abel sa wild. Di dapat tinatago siya. Sa gabay ni Danazer, bumalik sila sa lambak. Hinawak siya sa kamay. Ibinalik siya sa wild. Naging tunay na agila si Abel. Mabels na, taglamig na, buong lambak ay may nyebe. Napakahirap ng pagkain. Nahirapan si Abel mag-hunt. Sa ibabaw ng sangay, may nakitang fox. Mabilis ang mga mata, nakatarget sa biktima niya. Di inaasahan. Nahulog siya sa nagyeyelong ilog. Iniwan niya ang biktima. Di na makalipad si Abel. Pumunta sa tabing ilog, tumitigas ang yelo sa katawan. Nahihirapan maglakad sa snow. Gabi na, nagtatago sa likod ng isang bato. Umaraw na, nawala na ang yelo sa katawan. Muling tataas ang isang alon. Nagdulot ng malaking avalanche. Natakot ang lahat ng mga hayop. Umasa sa tiyaga upang mabuhay. Nakatakas ito ng walang panganib. Natikman ang kalupitan ng wild. Bumalik siya sa lugar ni Lucas.
May nakitang pagkain sa bato. Kinain ang pagkain. Tapos, bumalik siya sa dating lugar. Nakita ang kuyang agila. Isang agila lang sa lambak. Dumating na ang araw maglaban sila. Kisap mata. Natapos na ang taglamig. Lantian na naman ang kagubatan. Ini-enjoy ng kambing ang lupa. Target ng kuyang agila. Sumugod ito. Kinakaladkad ang biktima. Sinundan ni Abel. Nag-wrestle sa isa't isa. Lumalaban gamit mga kuko. Pangtapos ng 500 rounds. Natalo si kuya kay Abel. Naging haring agila siya. Namuhay kasama ang kuya. Pamunuan ang lambak. Nakita ni Danzer ito. Nakangiti siya. May di inaasahang hangin. Bumalik ang magkapatid sa pugad. Nakatagpo ng mudslide. Nang sumugod si Lucas. May nakitang bangkay ng agila. Di na niya ito nakita simula noon. Taglamig ng ilang taon. Pumunta ang ama at anak sa lambak. May isang pamilyar na boses. Lumingon at tumingin. May lumilipad patungo sa kanya. Dumapo sa braso ng bata. Nagkita ulit sila. Malaki na si Abel. Naging hari ng lambak. Kinuha ang anklet. Hinihaplos siya. Iunat ang braso. Lumipad si Abel. Alam niya, ang totoong pagmamahal ay malaya. Dito natatapos ang video. Mag-subscribe kayo. Magkita tayo ulit.